So ayan, testing tayo ng Z four hundred ni Doc Harvey. Ayan, pinatesting tayo. Actually, binebenta niya to. Hindi pa ako ganong sanay sa sa may decambio, pero kayang-kaya naman. So ayan, oh, Z four hundred, let's go! Woo! Madali lang siyang i-maniobra. So dito tayo sa kaliwa. Woo! Z four hundred baby, let's go! Sir up, sir. Sabi ko kanina, binebenta ni Doc Harvey pala tong Z four hundred niya. Ah, siguro siya na lang yung kontakin nyo kung trip nyo kung bilhin tong Z four hundred niya. Kung may pera lang ako, binili ko na to eh. Nung dating naghanap ako ng Z four hundred, wala atang stock na unit ng Z four hundred noon. Parang kailangan mo ata magpa-reserve. Dahil nga walang stock ng unit ng Z four hundred, wala na, nagastos na yung pera. <laughs> Woo! Record ba? Woo, lakas ng hatak! Fourth gear na yun. Siyempre, hindi naman tayo magte-test ng top speed. Siyempre, hindi naman natin kailangan mag top speed. Pagpasensyahan nyo na yung pagkambyo ko. Hindi pa tayo ganong sanay sa declutch, sa decambio. <laughs> Unti ka na. Sarap! Grabe hatak nung first gear. Sarap nung bomba. Oo. Actually, ngayon lang ako nakapag-test drive ng Z four hundred. Grabe. Saka yung paa ko, halos lapat na sa semento. Saka hindi siya sobrang nakayuko, kaya hindi siya masakit sa likod. Unlike sa mga Superbikes. Tama ba yung term ko? Superbikes. Mga ganon. Basta yung nakasubsob. Kung may pera lang ako eh, binili ko na to. So ayun, uh, inuulit ko lang mga repa, kung gusto nyo bilhin tong Z four hundred ni Doc Harvey, kontakin nyo na lang siya. Z four hundred? Grabing hatak naman yon, sir. Medyo nangangapa pa ako sa cambio eh, sa paa. Woo! Sarap, sir. Uh, ganun-ganun lang. Balik na tayo. Balik na tayo, baka uh, napapasarap tayo. Magalit si Doc Harvey. <laughs> Ayan, thank you Doc Harvey sa pagpapa-test ride na itong Z four hundred mo. Goods na goods pa tong Z four hundred ni ni Doc Harvey. Ang tinakbo niya pa lang ay forty-four K. forty-four thousand five hundred eighty-three to be exact. Ayan. Saka bago pa daw yung gulong na ito. Bago pa yung gulong na ito mga repa.
One down, uh, five up. Ayan. Kailangan ko nakapag-drive ng big bike talaga. Ngayon ako nakapag-drive ng big bike na talagang iniikot ko. Medyo nangangapa pa ako dito sa cambio eh. Nabibitawan ko eh. So yun lang mga repa, ah, hanggang dito lang tong video na to kasi tinest ride lang naman natin tong uh, Z four hundred ni Doc Harvey. Uh, ayun nga, uh, inuulit ko, binebenta pala ni Doc Harvey tong Z four hundred niya. Binebenta nga ni Doc Harvey tong Z four hundred niya. So kung interesado kayo, uh, kontakin nyo na lang si Doc Harvey sa Facebook account niya siguro, or kung kilala nyo naman si Doc Harvey, uh, pwede, pwede nyo naman siyang i-search online, or kung may number kayo niya, ayan, madali naman siyang ma-contact. Sarap ng bomba, sir! Ayun mga repa, ride safe, peace! Woo! Sarap! <laughs>